This is that bread which came down from heaven. Not as your fathers did eat manna in the wilderness and are dead. He that eateth of this bread shall live forever.
Mapagpalang araw po sa ating lahat. Ito po si Brother Dave and welcome sa Come Follow Me Philippines. Nitong Abril, ika-8 at ika-14. Ang matutunan natin dito ay nagmumula sa mga chapters ng Jacob 5 and 7. Ang pamagat po ng ating pag-aaralan ngayon ay ang Panginoon ay kasama natin sa paggawa. Ang pangunahing mensahe ng talinghagang sa Jacob chapter 5 ay ang pagpapakita ng kababaan at pagkakaroon ng pangunawa at habag ng Diyos sa kanyang mga anak. Ipinapaliwanag nito na bagaman ang mga tao ay may kalayaang pumili, mayroon din mga bunga ng kanilang mga gawa at ang Diyos ay may habag at pag-asa sa kanilang pagbabalik loob. Sa pamamagitan ng pagsunod sa kautusan at pagpakumbaba, maaaring magkaroon ng pagbabago at pagpapala sa buhay. Ang talinhaga ay nagpapakita rin ng prinsipyo ng pagpapalit, kung saan ang mga sangang mainam na bunga ay tinanggal at pinalitan ng mga sangang bagong nagtutubo ng mabuti. Ito ay nagpapakita ng kahalagahan ng pagripaso at pagbabago upang maging handa sa pagtanggap ng biyaya at pagpapala mula sa Diyos. Ang talinhaga ng mga puno ng olibo ay isang kwento ng naglalarawan ng pag-aalaga at pangangalaga sa buhay at pagpapalago ng mga tao, kaya ng pag-aalaga sa kanilang bansa o komunidad. Sa kwentong ito, ang mga puno ng olibo ay kumakatawan sa mga tao at ang Panginoon ng olibuhan ay kumakatawan sa Diyos o isang pinuno. Binibigyan diin ng kwento ang kahalagahan ng wastong pangangalaga at pag-aalaga upang magbunga ng mabuting mga gawain at relasyon.
Ang talinhagang ang Diyos ay Diyos ng buong mundo at hindi lamang ng isang bansa, gaya ng Jerusalem, ay nagpapahayag ng malalim na kahulugan ukol sa kahalagahan ng pagmamahal at pagkakaisa sa kabila ng mga pagkakaiba. Ipinapakita nito na ang Diyos ay hindi naaayon sa isang partikular na lugar o kultura lamang, kundi handang magmahal at mag-alaga sa lahat ng kanyang nilikha. Sa pamamagitan ng talinhagang ito, hinahamon ang bawat isa na lumabas sa kanilang sariling mga limitasyon at magpakita ng pagmamalasakit at pag-aalaga hindi lamang sa sariling grupo o bansa, kundi pati na rin sa iba't ibang mga kultura at lipunan sa buong mundo. Sa pag-unawa sa talinghagang ito, ipinapakita ang importansya ng pang-unawa, pagtanggap, at paggalang sa iba't ibang paniniwala at karanasan. Ito'y isang paalaala na ang pagiging bahagi ng isang pandaigdigang komunidad ay nagdadala ng mga responsibilidad at tungkulin na hindi lamang para sa sariling grupo o bansa. Sa halip, ang pagiging bahagi ng mas malawak na lipunan ay nagtutulak sa atin na maging mas maunawain, mapagpakumbaba at mapagmahal sa lahat ng tao, anuman ang kanilang pinagmulan o kultura. Sa ganitong paraan, ipinapakita ng talinghagang ito ang halaga ng pagkakaisa at pagmamalasakit sa buong mundo bilang bahagi ng ating pananampalataya at paglingkod sa Diyos. Ang pahayag na pag nasa kasalanan ay pwedeng magbago at sumunod kay Kristo, tanggapin ang pagkakamali, magpakumbaba, at manalangin ng awa, grasya at kaligtasan. Ako'y kanyang tutubusin ay naglalaman ng malalim na aral tungkol sa pagbabago at pagpakumbaba sa harap ng mga pagkakamali. Ipinapakita nito na sa kabila ng ating mga pagkukulang at kasalanan, may pag-asa pa rin tayong magbagong buhay at maging mas mabuting tao.
Ang pagtanggap sa ating mga pagkakamali at pagpakumbaba ay mahalagang hakbang sa pagtahak sa landas ng pagbabago at pag-unlad. Sa pamamagitan ng pananampalataya at pakikisama kay Kristo, maaari nating makamit ang kanyang awa, grasya at kaligtasan na magbubukas ng mga bagong pagkakataon at pag-asa para sa atin. Sa panahon ng pagkakamali at kaguluhan, ang mensahe ng pahayag ay nag-aalok ng gabay at inspirasyon sa atin upang harapin ang ating mga pagsubok ng may tapang at determinasyon. Ipinapaalala nito sa atin na sa pamamagitan ng panalangin at pagtitiwala sa Diyos, may kapangyarihan tayong baguhin ang ating mga buhay at maging mas mabuting tao. Sa pagtanggap ng awa at grasya ng Diyos, nagiging posible ang pagbabalik loob at pagbabago. Ang pag-aalok ng kaligtasan mula kay Kristo ay nagbibigay sa atin ng pag-asa at lakas upang harapin ang anumang hamon ng ating hinaharap sa buhay. Sa Jacob chapter 5, matutunan natin dito na si Jesucristo ang Panginoon ng ulibuhan. Sa Jacob chapter 5 ay isang kwento na may malalim na kahulugan. Ito'y naglalarawan ng puno, bunga at mga manggagawa. Ngunit sa totoo lang, ito'y tungkol sa ugnayan ng Diyos sa kanyang mga tao sa buong kasaysayan. Sa mga talata na ito ng Jacob chapter 5, verse 40 to 41, 46 and 47, ipinapakita ang panggigilalas at pagdadalamhati ng Panginoon sa kalagayan ng kanyang ulibuhan na kinakatawan ng bayang Israel. Ang pagluluksa ng Panginoon sa mga puno na hindi nagbunga ng mabuti ay nagpapakita ng kanyang pagmamalasakit at pagpapahalaga sa kanyang bayan. Ang pagsasalaysay ng Panginoon ng kanyang mga pagsisikap na alagaan at pag-aalaga sa ulibuhan tulad ng pagbubungkal, pagpuputol, paglalagay ng pataba ay nagpapakita ng kanyang matyagang pagmamahal at pangangalaga sa bayan.
Sa pamamagitan ng talinhagang ito, ipinapakita ang panawagan ng Diyos sa Kanyang bayan na maging tapat sa Kanya at mamunga ng mabubuting bunga ng kabutihan at kabanalan. Binibigyan diin din nito ang kahalagahan ng pagsisikap at pag-aalaga ng Diyos sa Kanyang bayan at ang kabiguan ng bayang Israel na tuparin ang kanyang mga tungkulin. Ang mga talatang ito ng paanyaya ng Diyos sa kanyang bayan na magbalik loob at magpatuloy na tamang landas at ang kanyang malalim na pagmamahal at habag sa kabila ng mga pagkukulang ng tao. Jacob chapter 5 verse 61 to 75. Dito, inaanyayahan ako ng Panginoon na gumawa ng kasama niya sa kanyang olibuhan. At Jacob chapter 5 verse 70 sa Aklat ni Mormon. At ito ay nangyari na, na isinugo ng Panginoon ang olibuhan ang kanyang tagapagsilbi, at humayo ang tagapagsilbi at ginawa ang inuutos sa kanya ng Panginoon, at nagdala ng iba pang mga tagapagsilbi, at kakaunti sila. Ipinapakita na nagkaroon ng pagtugon ng Panginoon sa kalagayan ng kanyang olibuhan sa pamamagitan ng pagpapadala ng kanyang mga tagapagsilbi. Ang pagpapadala ng mga tagapagsilbi ay nagpapakita ng kanyang pagmamalasakit at pangangalaga sa olibuhan, pati na rin ang kanyang hangaring maging mabunga ito. Ang pagdala ng iba pang mga tagapagsilbi, bagamat kakaunti lamang sila, ay nagpapakita ng kagustuhan ng Panginoon na magkaroon ng katuwang sa pag-aalaga at pagpapalaganap ng kanyang kaharian. Sa konteksto ng talinhaga, ang pagpapadala ng mga tagapagsilbi ay maaaring maging simbolo ng pagtawag ng Panginoon sa kanyang mga propeta at mga lingkod upang magturo, mangaral at gabayan ang kanyang bayan. Ipinapakita nito ang patuloy na pagsasaalang-alang ng Diyos sa kanyang bayan at ang kanyang hangaring tulungan sila sa kanilang mga pangangailangan. Ang pagiging kakaunti ng mga tagapagsilbi ay maaaring magsabi na hindi lahat ay tumugon sa tawag ng Panginoon. Ngunit ang ilan na nagpasya na sumunod ay naging daan upang maipakita ang pagmamahal at awa ng Diyos sa kanyang bayan.
Sa Jacob chapter 5, verse 61 to 62, ang Aklat ni Mormon. Ano pa tumayo at magtawag ng mga tagapagsilbi upang masigasig tayong makagawa ng buong lakas sa olibuhan, upang ating maihanda ang daan, upang muli akong makapagbunga ng likas na bunga, na likas na bungang mainam, pinakamahalaga sa lahat ng iba pang bunga. Sa makatuwid, halina at humayo tayo at gumawa ng buong lakas natin sa huling pagkakataong ito, sapagkat tinggin, ang katapusan ay nalalapit na. At ito ang huling pagkakataon na pupungasan ko ang aking olibuhan. Jacob chapter 5, verse 61 to 62, ipinapakita ang pangako ng Panginoon na magkaroon ng pagbabago at pagpapala sa kanyang olibuhan kung susunod ang mga tao sa kanyang mga utos at magtutugon sila upang ito'y magbubunga ng likas na bunga. Binibigyang diin ng mga talata ang kahalagahan ng paggawa ng buong lakas at sigasig sa pagtupad sa tungkulin na ibinigay ng Panginoon. Ang konteksto ng talinhaga, ang mga talatang ito ay maaaring magsilbing paalaala sa mga tao na ang kasalukuyang panahon ay ang huling pagkakataon upang magbago at magbalik loob sa Diyos bago dumating ang katapusan. Ipinapakita rin nito ang kahalagahan ng pagtitiwala at pagsunod sa mga utos ng Panginoon upang magkaroon ng masaganang pagpapala at kasiyahan sa hinaharap. Sa Jacob chapter 5, verse 70 to 75, ipinapakita ang pangako ng Panginoon sa mga tagapagsilbi ng olibuhan na kung susunod sila sa kanyang mga kautusan at gagawin nila ito ng buong lakas, magkakaroon sila ng kagalakan at pagpapala. Binibigyan diin dito ang kahalagahan ng pagsunod sa mga utos ng Panginoon at ang pagiging tapat sa kanyang mga gawa. Kapag ang mga tao ay nagtutulungan at nagtitiwala sa Panginoon, nakakamtan nila ang kasiyahan at tagumpay. Sa talinhagang ito, ang pagpapakita ng pagsunod Pagsama-sama ng mga tagapagsilbi ay nagdudulot ng masaganang bunga sa olibuhan na sumasagisag sa mabuting bunga ng pagsunod sa kalooban ng Diyos. Ipinapakita rin nito ang kahalagahan ng pananampalataya at pagsasakripisyo sa paggawa ng mabuti na magdudulot ng kasiyahan at pagpapala sa buhay ng tao. Ang talinhagang ito ay isang paalaala sa atin na sa pamamagitan ng pagtitiwala at pagsunod sa Diyos, makakamtan natin ang tagumpay at kaligayahan sa ating mga gawain. At Jacob chapter 5, verse 71 sa Aklat ni Mormon. At sinabi ng Panginoon ng olibuhan sa kanila, humayo at gumawa sa olibuhan ng buong lakas ninyo. Sapagkat tinggin, ito ang huling pagkakataong aalagaan ko ang aking olibuhan, sapagkat ang katapusan ay lubhang nalalapit na. Ang dagliang darating ang panahon, at kung gagawa kayo ng buong lakas na kasama ko, magkakaroon kayo ng kagalakan sa bunga na iimbakin ko para sa aking sarili, para sa panahong malapit nang dumating. Ang pahayag na ito ng Panginoon sa kanyang mga tagapagsilbi ay nagbibigay diin sa kahalagahan ng pagiging masigasig at buong pusong paglilingkod sa Kanya sa huling mga sandali ng panahon. Ang pagkakaroon ng pagmamahal at dedikasyon sa pagsunod sa Kanyang mga kautusan ay mahalaga upang makamtan ang kagalakan at pagpapala mula sa Kanya. Ang pahayag nito ay nagbibigay inspirasyon at pagpapakilos sa atin upang magtakda ng buong lakas at panahon sa pagsasagawa ng mga gawaing naglilingkod sa Diyos at sa kapwa, alinsunod sa Kanyang mga utos at kagustuhan. Sa pamamagitan ng ganitong paglilingkod, nagiging bahagi tayo ng pagtitibay sa Kanyang kaharian at makakamtan ang kasiyahan at kagalakan sa paglilingkod sa Kanya. Sa Jacob chapter 6, verse 4 to 5, naaalala ng Panginoon ang kanyang mga tao ng may pagmamahal at awa. Sa mga talatang ito mula sa Aklat ni Mormon, ipinapahayag ng propeta ang kahalagahan ng pagbabalik loob at pagsisisi sa harap ng Panginoon. Sa pagtawag sa kanyang mga kapatid na mahal Ipinapaabot ng propeta ang maawain at mapagmahal na pag-aalaga ng Diyos sa kanyang mga anak. Binibigyang diin niya ang kakayahan ng Diyos na magbigay ng pagmamahal at habag sa kabila ng mga pagkukulang ng tao. Ang propeta ay nananawagan sa kanyang mga kapatid na lumapit sa Diyos ng may buong layunin ng puso na nagpapahayag ng isang hamon na magsisi at magbago sa pamamagitan ng pagsisisi at pagsandig sa Diyos. Nagkakaroon ng pagkakataon na ang tao na maabot ang awa at biyaya ng Diyos. Binibigyan tayo ng paalala na huwag patigasin ang ating mga puso at maging bukas sa awa at biyaya ng Panginoon. Ang kanyang pagmamahal at pag-asa ay palaging handang tanggapin, lalo na sa mga oras ng pagsisisi at pangangailangan. Sa Jacob chapter 5, verse 47, 51, 60, 61, 71 at 72 sa mga talatang ito mula sa Aklat ni Mormon. Ipinapakita ang pagmamahal at pag-aalaga ng Panginoon sa kanyang bayan na kinakatawan ng mga olibuhan. Ang pagsasalaysay na ito ay nagbibigay ng malalim na kahulugan tungkol sa ugnayan ng Diyos sa kanyang mga tao. Unang-una, ipinapakita ng Panginoon ang kanyang pagnanais na mapanatili ang kabutihan at pag-asa sa kanyang bayan sa pamamagitan ng pagbibigay ng mga pagkakataon upang magbago at mapabuti ang kanilang kalagayan. Sa kabila ng mga pagkukulang at pagsuway ng bayan, patuloy na nagpapakita ng pagmamalasakit at pagtitiyaga ang Panginoon sa kanilang pag-unlad at pagpapabuti. Binibigyan diin ang pangangailangan na maging bukas at masigasig sa pagtanggap ng biyaya at gabay ng Panginoon. Ang pagtugon sa tawag ng Panginoon na maglingkod ng buong lakas, nagpapakita ng kahandaan ng tao ay magpakasakripisyo at magtiwala sa kanyang mga salita at mga kautusan. Sa huli, ipinapakita ng talinhaga ang kahalagahan ng pananampalataya, pagsunod, at pakikipagbahagi sa plano ng Diyos para sa kaligtasan at kagalakan ng kanyang bayan.
Ang Diyos ay nagawa ito para sa atin sa pamamagitan ng Kanyang anak na si Jesucristo. Sa pamamagitan ng Kanyang kamatayan at muling pagkabuhay, si Jesus ay nibigay sa atin ng pag-asa at pagkakataon upang magbago at mapabuti ang ating mga sarili. Sa Kanyang sakripisyo ay nagdulot ng kapatawaran at kaligtasan sa atin mula sa kasalanan at kamatayan. Bilang bahagi ng Kanyang plano ng kaligtasan, nagbibigay si Jesus ng pag-asa at inspirasyon sa atin na maging mas mabuting tao at maging tapat sa Kanyang mga kautusan. Sa pamamagitan ng Kanyang banal na Espiritu, tinutulungan tayo ng Panginoon na lumaban sa kasamaan, magbago at magkaroon ng mas malalim na ugnayan sa Kanya. Kaya nga sa pamamagitan ng Kanyang pagmamahal at biyaya, tinutulungan tayo ng Diyos na maging mas mabuting mga tao, maging tapat sa Kanya, at magtulong-tulong para sa kabutihan ng lahat. Ang Kanyang pagmamahal at sakripisyo ay nagbibigay sa atin ng pag-asa at lakas upang harapin ang mga hamon ng buhay at maging tunay na masaya at makabuluhan ang ating pamumuhay. Mga kapatid, gusto ko pong malaman ninyo na mahal na mahal po tayo ng ating Ama sa Langit.